one hundred forty-three Pilipinong nakulong sa U A E, pinalaya. Nabigyan ng pardon ng gobyerno ng United Arab Emirates o U A E ang one hundred forty-three Filipino na mga nakulong. Dahil dito, pinasalamatan ni, Fer- ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si U A E President Sheikh Mohamed bin Zayed sa isang phone call noong October fourteen dahil nakahinga na anya na maluwag ang pamilya ng mga ito. Nagpasalamat din umano ang Pangulo kay Zayed sa mga tulong na ipinagkaloob sa Pilipinas. Hindi naman tinukoy kung anong mga kaso ang kinakaharap o kinaharap ng mga Pilipino na nabigyan ng pardon. Ipinaliwanag ng Department of Foreign Affairs o D F A Undersecretary Eduardo de Vega, mga minor offenses o maliliit na kasalanan lang at hindi nasa death row ang mga pinatawad. Karaniwan naman nung nagpapatawad ang U A E sa panahon ng kanilang Eid al-Adha tuwing buwan ng Hunyo. Hindi talaga makakaila na maganda ang relasyon ng dalawang bansa, Jovi, at itong pagkakaloob ng pardon ng U A E ay pinuri po ng publiko dahil patunay ito ng matatag na ugnayang diplomatiko sa pagitan ng Pilipinas at U A E na bunga umano ng diplomatic efforts ng Pangulong Marcos.
At syempre inaasahan namang bago sumapit po ang araw ng Pasko ay makakauwi na ang mga Pinoy O F Ws na nabigyan ng pardon sa U A E sa ating bansa at makakapiling na ang kanilang pamilya.